Pahakot pasakay, syempre meron tayong isang mabilisang hakot ngayon. At syempre maraming maraming salamat sa nagla-like sa Pahakot Pasakay at saka sa Beejam Lights and Sound. Syempre isang kwentuhang manipisan lang to. At ang hakot natin ay dyan lang sa Pritil sa may Santa Rita. Parang sakop siya ng Guiguinto. Tapos dadalhin lang natin sa may Plaridel. Halos malapit lang doon sa may tawag doon, sa may Jolly, sa may bypass Plaridel. At yan, pumasok na nga kami dyan sa papunta ron sa pagkukuha na ng gamit at isang mabilisan lang to at konti lang din naman. Halos late na rin ako napunta at buti nga nagising tayo dahil medyo may hangover na naman tayo at nainom na naman tayo kagabi dahil pumunta kami sa lamay ng mama ng classmate namin at nagpagpag kami mga classmate. At ito na nga, bumiyahe na kami papunta ron sa pagdadalan at isang mabilisan lang, nandiyan na kami sa pagdadalan. Nakita nyo naman, napakabilis lang dahil halos mas mabilis pala rin sa dinaanan namin papunta kaysa sa dinaanan namin doon, ay sa dinaanan namin shortcut doon sa pagdadalan kaysa ron sa dinaanan namin papunta dyan. At yan, nakita nyo naman isang mabilisan at konting-konti lang yung mga gamit dyan. Kaya sa mga tropa natin na gusto magpapahakot dyan, PM lang po kayo sa amin at pag-usapan po natin yung mga oras ng hakot kasi minsan may natatapat po tayo mga schedule. Karaniwan po, mas maganda mas maaga para kahit papano makakapag-ayos pa kayo ng gamit nyo ng mahabang oras. Kagaya po niyan, maaga-maga kami naghakot para kahit papano nga maaga rin kami matapos. So yun lang, maraming maraming salamat. God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like, at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.